Yan mga idol, laba muna tayo. Uh, lumayas kasi yung tagalaba natin. Wala tayong pangpasahod. Mababang pasweldo yun, lumayas. Lumayas ang tagalaba natin, o kaya yan. Tayo ang naglalaba ngayon. Tayong pambayad sa tagalaba. Ayaw na maglaba, lumayas na. Ayan. Tayo ngayon ang naglalaba. Nilayasan tayo ng tagalaba. Laba muna tayo. Sampay tayo dyan. No? Pag maglalagay kayo dyan sa dryer, ganyanin nyo muna. Oh. Wag-wag nyo yung damit para makagalaw yung dryer ng maigi. Wag na, ano ba, ganito, wag nating, wag, wag ganyan eh, wag-wagin yung ganun. Oh. Yan, para pumantay siya. Yan. Wag-wag nyo yan. Hmm. Kahit panty pa yan. Ano yan eh, wag-wag nyo. Hmm. Hmm. Grip pa yan, oh. Yan. Kaya, no. seven point five kilogram po yan. Kaya tansyahin nyo lang yun para hindi mahirapang umikot yung washing natin. Ay, yung dryer. Yan, okay na po yan. Pangit pag sobrang kargado. Hindi na siya makagalaw. Hmm. Pa natin. Yan. One muna. Hindi na, ayan, oh. Pa natin bigyan ng pwersa. Ayan, oh, natakbo. Bigat. Hawakan natin, baka lumipad. Yun, oh. Yun. Diba? Magandang kanyang takbo pagka hindi gaanong puno. Kasi pagka yan ay puno, magalaw po yan. Magalaw yan pagka punong-puno.
Yan o, tahimik lang yung ano nyo, takbo nyo. Pagka punong-puno, magalaw yan. Ang ano, washing, eh dryer. Uh, wag niyong pakapunuin, yung tama lang ang kanyang karga. Yun o. Ay, makakaikot siya ng mabuti. Kasi pag punong-puno po yan, mas mataas yung kanyang uh, karga. Maraming lamang mabigat, tapos lumagpas sa timbang, may posibilidad pong madaling masira yung ating dryer. Dapat uh, dahan-dahan lang ang paglalagay. Yung katamtaman lang na bigat, huwag nating pakapersahin kasi masisira agad ang ating gamit. Yun po, at tip yan sa mga nagda-dryer ng damit sa at naglalaba. Dapat. Uh, bago nga po yan kasi nasira na yung isang dryer ko dun sa loob. Yan, marami pong salamat at uh, magandang umaga po.